Sana tumaas pa ang sweldo mo, ganyan-ganyan. Eh, nagkataon lang na may tumawag sa'yo. Naku, alam mo ba, kakakausap ko lang kay ano, idagdag mo naman sa prayers mo na sana tumaas ang sweldo niya. Di ba? Malasakit. Hindi lang basta pagiging chismosa.
When is being a Marites a good trait and when is being a Marites a bad trait?
Masyado ba?
Una sa lahat,
Naloloka sa mga tanong.
Tapos ito, ano na, swimsuit competition na.
Oo.
una sa lahat,
Ang dami niyo pong tanong. Chismosa ba kayo?
Ihanda mo na yung swimsuit mo.
Charot lang po, madam. Charot lang po, madam.
Susunod ka.
Oo, naloka.
tama, ang ganda ng tanong, kailan nga ba
Pang-any moment, ibablatter ako.
Nagiging masama.
nagiging bad trait ang pagiging chismosa at good trait?
Ah,
So, nasabi ko na kanina, good trait siguro yung dahil sa pagmamalasakit, concern, at saka yung parang uh, damayan.
concern.
I-share mo yung mga nalalaman mo kasi gusto mong matulungan ng mas marami yung nangangailangan. Kailan nagiging bad trait? Kung yung chismis ay fake news. Hindi mo naman nakausap, diba? Ikaw na lang basta yung, ay, observation mo, ay, merong bisita, matanda, mayaman, lumabas sa mamahaling sasakyan, winelcome, ganyan-ganyan. Ay, naku, sugar daddy. Hindi mo ba naman, natanong mo ba? Diba? Hindi. So, hindi kumpletong investigation, kinakalat mo na mga maling news, mga maling chika, bad. Bad marites yan. Diba?
Have you been subjected to fake news and how did you deal with it?
Ang una sa lahat, may atraso ba ako sa'yo? <laughs> Bakit ako lang?
Susunod nga si Shasha, di ba?
Ay, oo nga pala. Sorry, sorry.
Tinuna lang kita.
Sorry, sorry, sorry.
Seniority eh.
Ay! Nay, Nay, huwag dito na.
Huwag din dito, charot.
Nay, huwag dito. Sampung taon.
Ah!
Hindi ko alam dito tayo magkikita, Nay.
Okay.
Ah, nakalimutan ko. Ah, kailan ako ng fake news? Naku, parati tayo, parati tayo na namamarites, di ba? Kasi mga artista tayo eh. So, how to deal with it? Huwag mo na lang pansinin. Kasi lahat tayo, may kanya-kanya tayong trabaho sa industriyang ito. So, this is show business. Kailangan lagi tayong nakaka-entertain. Ang trabaho ko ay artista, I should be entertaining. Ang trabaho ni ate, kuya writer, is to write something. And then so we just respect every, kumbaga, ecological system. Meron din tayo sa showbiz na ganyan. Respeto, respeto, respeto lang. And as long as sa tingin mo, hindi ito lumalampas na ang pamilya mo, nasasaktan na, ang reputasyon mo, sugat na sugat na, eh, just let it be. Alam mo yon? Hindi naman kailangan lagi ka magre-react violently. Ikaw rin ang may stress. So, after twenty-five years in the business, you learn to Just don't take everything seriously. Alam mo yun? At saka, ah, ang iniisip ko na lang na kanya-kanya tayong trabaho. And lahat tayo magkikita-kita sa bawat trabahong tinatanggap natin. So, mas maigi na hayaan mo na lang hanggat kaya mo.
You being the Marites in the show,
Ako pa rin.
Yes.
last na po. Ayaw mo ba?
Wag, wag, hindi, hindi, gusto ko, gusto ko talaga.
Okay. You being the Marites in the show, what are the dynamics of you being a gossiper? Uh, is it obvious? Is it very uh, obvious, uh, subtle, or talagang ano, ma malalaman na pag pinanood na, ah, si Marites ka?
Subtle? Ay, oo, maganda yan kasi halos lahat ng level ng pagkamarites parang nagawa namin dito. Actually, after a while, lahat sila marites na rin.
Actually, lahat kami Marites. Lahat kami Marites.
Oo, pero sa akin talaga binigay yung role na yun.
Oo.
So, nandun yung obvious na marites, nandun yung scheming marites, nandun yung P I marites, yung parang siya lang mag-isa yung nag-i-investigate muna, at nandun yung subtle, pabida marites, subtle marites na parang I don't care, pero nakalista lahat sa utak ko yan.
Pabidang Marites.
Ah, ganyan.
O, si Shasha naman.
Ay, salamat.
Hello!
<laughs>